Mga kois, good afternoon, good afternoon. Nag long rides tayo mga kois. Galing tayo ng Project 4 Cubao hanggang ano tayo, Cuayan Isabela. Ano lang kami, isang motor lang kami, dalawa lang kami. Sniper 150 lang ang baon namin. Sniper 150. Ngayon, nagpapahinga muna kami. Halo-halo tayo muna. Papalamig. Mapagod na yung body ko. Nandito nga pala kami na ngayon sa ano, ha, Bayombong, Nueva Vizcaya, Barangay Busilac. Papahinga muna kami. Mga tatlong bayan padadaanan namin mga kois. Bago magkawayan. Luzon, Alicia, ano tawag doon? Luzon, Alicia ba yung isa? Alicia at saka ano na, Kawayan. Kawayan na ba yun? Sunod?
Santiago.
Santiago pa pala. Oo, Santiago tas Kawayan. Sarap mga guys. Sarap mag long ride. Takas muna tayo sa realidad ng city sa Manila. Nandun yung pera pero nandito sa probinsya ang saya mga kois. Masarap mag-ride ng mga probinsya. Saka walang ka-traffic-traffic, napakasarap mag-drive. Napakabilis lang ng biyahe namin. Iwas muna tayo sa toxic ng syudad mga kois. So hanggang dito na lang muna mga kois. Papahinga muna tayo. Update ko kayo mamaya pag nasa Isabela na kami. May Kawayan. Thank you mga kois. Halo-halo tayo. Cheers. Love you mama chup chup.